Ikaw ba ay mahilig magsugal, mahilig tumaya ng sugal, or kahit anumang klaseng sugal na talagang um, kinahihiligan mo na? At nais mo ba na mas malaki ang chance na mahatak mo ang swerte? So ito po, bago ka magsugal, kahit anong uri ng sugal pa yan, ay ibulong mo ito ng tatlong beses. Tatlong beses. A-SER-TUM. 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 Pagkatapos mo po itong ibulong ng tatlong beses, ay hipan mo ang iyong mga kamay ng malakas, tag-isang beses po. Pagkatapos mo po itong hipan ng tag-isang beses, ay saka ka pumalakpak ng tatlong beses. One, two, three. Pagkatapos po nito ay maaari ka nang magpunta or gumawa or tumaya sa anumang sugal na iyong kinahihiligan. Ngunit bago po ninyo ito gawin, tiyakin po natin na tayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa mga ganito. Kung kayo po ay hindi naniniwala, walang problema. Huwag na po tayong magsayang ng ating panahon at oras.